Mo yung bag mo. Madapa, ah. O, yung bag mo, suot mo. Paano magsuot ng bag? Lagay mo sa likod mo. Ah, suot mo yung bag ni Bibi. Ah, yung bag ni Bibi, suot. Bye. Pasok na sila sa school. Bye. Pasok na sa school. Bye. Pasok na sa school ang dalawang bulinggit.